Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Sa mga nagtatanong po kung nanganak na ako, hindi pa po ako nanganganak. Ayan, malaki pa rin ang tiyan. Bali, itong nagdaang araw kasi, itong dalawang araw na wala tayong video ay hindi naging maganda yung pakiramdam ko. Naging ano lang ako, ewan ko ano nangyari sa akin. Nanghihina ako. Yung pagising sa umaga, pagkatapos magkape, tapos gusto mo na agad mahiga, tapos gusto mo matulog, yun lang yung ginawa ko ng Sabado. At saka nung kahapon. At saka, todo pahinga ako kasi nga, ano, konting kibot ko kasi, nagkakaroon ako ng spotting. Halimbawa yung pag-aasikaso ko kay Asher sa umaga, ganyan yung pagpapaligo ko sa kanya. Kasi pag pinaliguan ko si Asher, wala naman akong upuan, talagang nakaganon lang talaga. Doon ko nararamdaman na may lumalabas sa akin. Pero konti-konti lang naman. At saka sinabi naman ng doktor na okay lang yon, yung parang nagbabawas, ganyan. Basta antayin lang na humilab ang tiyan o di kaya kapag dugo na yung lumabas, yun, saka kami pupunta na ng doktor. So, medyo pahinga-pahinga nitong mga nakaraang araw talaga guys kasi nahihirapan din ako sa sitwasyon ko. Ang laki na nga kasi talaga ng tiyan ko. <laughs> Mabigat na siya at nahihirapan na talaga akong kumilos din. Ayan. And tinapos ko na rin yung parang pinaka, anong tawag doon? Pinaka, ay, hindi lampin. Yung ginagawa ko ba na pang blanket sana ng bata, kaya lang naisip ko na ipapang ano na lang yon, ipapangsapin na lang niya sa hihigaan, parang ganun. Natapos ko na siya. So, ayan. At saka, yun nga, hirap na akong kumilos guys. Kaya hindi ako nakakagawa ng video. Pero okay naman, medyo okay-okay ng pakiramdam ko. At saka sabi ko nga, medyo pabugso-bugso lang yung paglabas. May mga nabasa kasi ako na kailangan daw bed rest talaga ako guys. Sa sitwasyon ko guys, hindi naman tayo pwedeng mag-upo-upo lang maghapon or pahiga-higa lang maghapon kasi unang-una wala naman tayong maaasahan dito. Alam niyo naman yung sitwasyon ko, di ba? Wala akong maaasahan, wala akong maaasahan na tutulong sa akin sa gawain. Halimbawa yan, kahit sabihin natin na si Asis ang gumagawa ng lahat, kaya lang kasi pag natawag yung pasahero ni Asis, yung trabaho na naiwan niya, no choice ako, ako yung magtutuloy nun. Kagaya ng pagva-vacuum, pagdadusting, ganyan. Magaan lang naman yung paghuhugas ng pinggan, ginagawa ko naman yun. Minsan yung niluluto ni Asis na naiwan niya, ako din yung nagtutuloy. Nagva-vacuum ako, tapos si Asis yung nagmamap. Tapos yung brinabrush ko, yung paglilinis ko ng CR, tapos yung paglilinis ko ng harapan ng bahay. Si Asis minsan siya yung naghihila sa hose.
Minsan kasi, sabi ko kay Asis, titimbahin lang. Kung hindi naman masyadong maalikabok, sabi ko kahit dalawang timba lang ng tubig, panlinis lang ba. So, wag lang talaga akong pagbubuhat ng matubig, ganyan. Kasi minsan kapag yung palakad-lakad na ako ng ganyan, yung madalas na naglalakad-lakad na ako ng ganyan, yung nabibisi na minsan, doon ko lang nararamdaman talaga na may lumalabas talaga, spotting talaga. Pero kapag yung dahan-dahan lang naman na kilos, okay naman. So, hindi ako pwedeng mag-upo lang din ng ano kasi wala man ibang natulong sa amin. Kagaya ng pagpapakain ng manok, sabi ko kay Asis, pwede ko naman silang bigyan ng pagkain nila. Pag nagkaroon na lang siya ng free time, lilinisan na lang niya yung kulungan nila. Alam niyo yon? Ganyan. So, pero ngayong araw na to, medyo okay na ako guys. Hindi na, ewan ko kung anong nangyari sa akin talaga nitong nakaraan. Yung antok na antok ako, tapos yung feeling ko na nasusuka ako. Tapos, gusto ko ng malamig na malamig na malamig, malamig na inumin. <laughs> Alam niyo yung gusto ko yung nagyeyelo, yung may yelo talaga yung tubig. Ganun yung gusto ko. Ewan ko kung anong nangyayari sa akin. Tapos ayan, sabi ko, bilhan ako ng juice ni Asis kasi gusto ko talaga yung malamig na lamig. Hindi ako nakukontento sa tubig lang. Gusto ko ng something na may matamis. Hindi ko alam kung bakit. Something na may matamis sa bibig ko. Gusto ko yun, nalalasahan ko. Yung french fries nga na niluto ko kahapon kay Asher, medyo mapait yung panlasa ko. Hindi ko din alam kung bakit. Kaya sabi ko, kailangan ko ng something na matamis sa bibig. Ayan, hindi ko alam kung ano nangyari sa akin kasi talagang kakaiba yung nararamdaman ko. Tapos, yun nga, para akong naglilihi ulit <laughs> na marami, sabi ni Asis, magluto daw siya ng manok. Sabi ko, ayoko ng manok kasi malansa. Tapos sabi niya, anong ulam natin? Sabi ko, munggo lang. Yung munggo lang na plain. Tapos sabi ko, lagyan mo ng pechay. Parang ganun lang, parang pinaka sahog lang ba. Ewan ko, ayaw ko nang, sabi niya, gusto ko ba daw ng fish. Sabi ko, ayaw ko ng fish malansa, ayaw ko din ng karne malansa. Sabi niya, kung gusto ko daw ng baboy, sabi ko, ayaw ko malansa. Kasi bawal ako ng red meat, bawal ako ng carabao meat or di kaya goat meat. Kasi nga red meat yun, ipinagbawal sa akin ng doktor. Ayan. So, ayun, okay lang ako guys. Kailangan lang talaga na ingat ako sa kilos ko para umabot tayo kahit 37 lang. Kailangan ko lang talaga mag-ingat sa mga kilos ko.
Para kahit papano eh makatapos tayo ngayong buwan. Kahit itong February lang ang matapos natin bago ako manganak para kahit papano eh makompleto natin yung month ni baby. Kahit umabot lang tayo ng 37. Yun naman ang sabi sa akin ng doktor. Kaya medyo dahan-dahan ako sa kilos. Kaya nga wala din tayong masyadong video. Hindi rin ako makagawa ng masyadong video ngayon. Tapos yun, yung green peas namin nga, hindi na kami magpapaharvest ng green peas daw kasi tatanggalin na yan. I-prepare ang lupa para mapagtamnan naman ng palay. So lahat to, di ko alam kung aabot pa yung mais natin. <laughs> Itong mais natin baka tatanggalin na yan kahit hindi pa siya nagbunga kasi walang daanan ng traktor. Kailangan pag natanggal itong mga green peas dito, itra-traktor na yan para maihanda, maglalagay ng, alam nyo yan, fertilizer pa para hindi tumubo ang damo. Tapos yun. Kasi nag-ano na, may mga gaganyan na sa ano, sa ay anong tawag doon? Sa abo, ay anong tawag doon? Yung itatanim na palay, gaganito na siya kalalaki. Nandun sa likod nila ama. Bali, sila yung naglagay na. Kaya, yun. So, sa mga nagtatanong guys, hindi pa ako nanganak. Okay lang ako. <laughs> Kailangan ko lang talaga magpahinga at kailangan ko lang talaga magdahan-dahan sa aking mga kilos para hindi tayo mapaanak ng maaga. Para kahit papano eh, umabot tayo ng, alam nyo yun, makumpleto natin kahit hanggang 37 weeks lang. Ayan. So, yun. <laughs> Nagpaano lang ako guys. Hindi na ako mag-live. Magla-live sana ako pero sabi ko hindi na kasi nga si Asher nanonood. Maingay yung TV, nanonood siya kasi katatapos lang din namin kasi gumawa ng kanyang homework. Kaya sabi ko, sige, pwede ka nang manood. Pwede na siyang magpahinga. Alam nyo yon. Hindi ko naman siya pino-force na ano, na mag-aral-aral ba kasi bata pa naman siya. Pero alam naman na niya. Pagdating ng bahay, pahinga lang siya ng konti, kakain, may merienda, tapos alam na niya na gagawa siya ng assignment. Then after nun, nood ulit siya ng TV. So, yun lang guys. Yun lang, wala tayong masyadong video at pasensya na talaga, no? So, see you! See you na lang sa mga susunod na upload natin. Bye and God bless us all!